Tignan nyo dito mga idol, ang ganda rito oh. Parang nasa Korea lang. Korea made in Taiwan. O, di ba? Ganda ng sikat ng araw ngayon. Nakaka-relax, nakakawala ng stress.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw mga idol. Long time no see, kumusta na kayo? Medyo matagal-tagal din na hindi tayo nakagawa ng video dahil nagka-problema ng kapiraso itong channel natin, kaya yun munang inayos ko. Nandito pala tayo sa ilalim ng balete, made in Taiwan. So, ang presko rito. Dito ako madalas nagpapahangin kapag medyo pagod ako sa trabaho, dumadaan ako dito. Para pakiramdam ko kasi nasa Pinas lang ako. So, kumusta mga idol? Kumusta na mga buhay-buhay natin? May natira pa ba? May bahay pa ba tayo? May kotse pa? May lupa't bahay? O ubos na ang lahat ng pinaghirapan natin? Umiwas na kayo sa mga ganyang bisyo mga idol, wala kayong mapapala dyan. Pero sa ngayon mga idol, hindi muna yun ang pag-uusapan natin. Iwas muna tayo sa nakaka-toxic na usapan. Pasyal-pasyal lang muna tayo, lakad-lakad tayo kasi ang ganda ng panahon ngayon dito. Yan, tignan nyo. Ganda ng sikat ng araw, ang ganda ng view, ganda ng tanawin. Matagal din na nagtaglamig dito mga idol, kaya isa rin sa dahilan yon kung bakit tinatamad din akong lumabas. Pero ngayon okay na. Sumikat na uli si Haring Araw, kaya pwede na uli gumala, pwede na uling lumabas. Ganda rito oh. Pakiramdam mo nasa Pilipinas ka lang dahil ang itsura nito wala naman na halos pinagkaiba sa Pinas eh. Tignan nyo. Cute ng mga aso. Yan oh, ano ba tawag dyan? Chihuahua ba yan? Ay hindi pala. Basta cute sila, <laughs> maliliit. So ayan mga idol, taglagas na dito sa Taiwan. Ayan, magpapalit na naman ng panahon. Mula sa taglamig, magtatag-init na yan. Kaya ganyan na uli yung mga dahon, maglalagas na yan. Ganda, ganda ng panahon dito. So relax relax lang muna tayo, lakad-lakad. Para mawala naman yung mga toxic sa mga isip-isip natin. At pansamantala, tanggalin nyo muna yung sugal sa utak ninyo kung talagang hindi nyo kayang tanggalin. Basta sa ngayon mga idol, mag-chill-chill lang tayo, relax lang, para ma-relax naman ang mga utak-utak natin. Kasi mga idol, kung puro problema na lang ang iniisip natin araw-araw, walang mangyayari sa buhay natin. Kaya relax lang, chill-chill lang tayo. Ito yung mga klima na masarap mag-picnic dito sa Taiwan. Namiss ko talagang gumawa ng vlog mga idol. Ang tagal ko din hindi nakagawa ng vlog. Mga halos isang buwan yata mahigit. Dahil nagka-problema nga ng kapiraso itong channel natin, kaya ganun.
Ayun, tuwang-tuwa yung mga aso. Sa wakas, umaraw din kasi dito. Iba din kasi dito mga idol, kapag nagtaglamig, talagang nanunuot.
<laughs> 没有路啊！
Kaya,
哇，我那么胖，哦，变这个样子啊，没关系，我不去，我不去，我看一看就好。
may tumabi sa akin na Chinese na babae, nakikipag-usap, di ko naman masyadong naintindihan yung sinasabi niya. Kaya sabi ko na lang, oo, oo. Kaya, tuway, oo, yes. Yun ang ibig sabihin nun. So yun mga idol, tignan nyo. Ito yung mga palaruan pala ng ano dito, lawn tennis, yan. Dito sila nagpa-practice kung minsan yung mga matatanda. Bilib naman ako dito sa mga matatanda rito kasi kahit na may edad na sila, talagang ang lalakas pa. Depende talaga sa mga kinakain. Iba yung nakasanayan natin sa nakasanayan nila pagdating sa pagkain. Kaya ano sila, healthy living sila, kaya malalakas. So ayun mga idol, lakad-lakad lang tayo, pampalipas ng oras. Ayan, ganda rito. Ganda ng panahon kaya maganda rin sa pakiramdam. So tignan nyo mga idol. Kung hindi ko sasabihin sa inyo na nasa Taiwan ako, baka sabihin nyo nasa Korea ako. Yan oh, parang Korea yung style niya. Ito, simbahan nila to, simbahan ng Buddhist yata yan. Yan, ganda oh. Ito, di ko alam kung ano to. Kung minsan dinadasalan nila to eh. Itong mahabang ano na to, statue na to. Napapalibutan ng mga isda, mga dragon, kung ano-ano yung mga nakapalibot sa kanya. Di ko alam kung ano yan. Pero kung minsan nakikita ko, nagdadasal sila dyan. Siguro isang religion nila yan. Ayan oh, tignan nyo. Mga isda, dragon, iba-ibang klase yung nandyan. Ayan, ganda oh. Ang isang nagustuhan ko talaga dito sa Taiwan mga idol, unang-una, itong klima dito, hindi nagkakalayo yung klima dito sa klima dyan sa Pinas. Kasi nga magkapit bahay lang sila. Ang may pinagkaiba nga lang talaga pagdating sa taglamig. Grabe din ang lamig dito mga idol, talagang nanunuot, nanunuot talaga sa balat. Ganda rito. Yan oh. Pero pagdating ng pag wala na yung taglamig, balik na uli sa dati, parang nasa Pilipinas ka na lang din. Ang kaibahan naman dyan sa Pinas, medyo mainit lang ng konti dyan sa Pinas. Pero hindi tulad sa ibang bansa, kasi nanggaling na rin ako ng Middle East mga idol. Kapag taglamig doon, sobrang lamig talaga. Talagang kung hindi ka sanay, magdudugo talaga yung ilong mo dahil nangyari na sa akin yun. Sa sobrang lamig dati, dumugo ng dumugo yung ilong ko sa loob ng isang buwan.
Hanggang sa nasanay din ako. Yung iba naman, sa tag-init naman, kasi pag tag-init naman doon nakilala nga ang Saudi sa sobrang init. Pero sa totoo lang, kapag taglamig, sobrang lamig. Kapag tag-init, sobrang init. Kaya hindi balance ang klima doon. Pero dito sa Taiwan, balance na balance lang. Parang nasa Pilipinas ka lang din. Ayan, ganda. Parang Korean style yung ginawa nila rito. Pero wala talagang masasabi dito sa Taiwan. Malaya kang gumala. Pagkatapos walang masyadong restriction. Basta sumunod ka lang sa batas. Ayan, may dumaan na eroplano mga idol. Madalas naman yan. Kadalasan kasi nagti-training sila. Yung mga jet fighter nila. Hapon at umaga, madalas yan, lagi yan. So ayan mga idol, pabalik na tayo. Kasi ano na yun, kalsada na yun sa dulo nun. Pasyal-pasyal lang tayo, pantanggal ng ano, pantanggal ng stress. Saka na tayo gumawa ng video tungkol sa pagdating sa sugal para makapagpahinga naman tong mga utak-utak natin. Umiwas na kayo, umiwas na kayo, huwag na kayong magsugal. Masisira lang buhay niyo dyan. Sa ngayon, relax lang tayo. Stress free, ika nga. So ayan mga idol, pagdating sa tanawin, pagdating sa itsura, ayan, mapuno. Talagang hindi mo masasabi na nag-abroad ka, parang ganun na lang sabihin natin. Kasi kung pagdating sa ibang bansa tulad sa Middle East nga, tulad ng sabi ko, paglabas namin dati sa tinitirhan namin, ang makikita mo doon puro disyerto talaga. Mga buhangin, naglalakihang mga bato. Pagkatapos magsha-shuttle lang kami, lahat ng madadaanan namin mga buhangin din, mga malalaking bato, hanggang sa makarating kami sa company. Paglabas namin ng company, ganun ulit hanggang sa makarating kami sa tinitirhan namin. Ganun lang ganun ang buhay namin araw-araw doon. Pero dito, kung ano yung nakikita mo sa Pinas, ganun din ang makikita mo rito. Hindi ka nga lang makakakita dito ng squatter na tulad dyan sa Pinas. Kasi walang squatter dito. Dito mga idol, ang ganda oh. Yung ilog na yan, sa may tulay na yan, napakadaming tilapia dyan. Yan. Sa baba niyan, ilog yan eh. Pagkatapos, siksikan yung mga tilapia dyan mga idol, ang dami. Hindi nila pinapansin. Akyat muna tayo sa taas mga idol para makita natin yung ganda ng ano, yung ganda ng paligid. Kasi ang ganda ng sikat ng araw dito oh. Tignan nyo. Yan oh. Parang nasa Korea. Oh, di ba? Korea made in Taiwan. <laughs> Ayan, ganda ng sikat ng araw. Talagang kitang-kita mo yung ganda ng paligid, oh. Hindi tulad kasi nung nakaraan mga idol, laging umuulan. Pagkatapos madilim ang paligid kasi laging ang naambon, laging naulan. Pero ngayon bukadkad na bukadkad ang sikat ng araw. Itong talagang nakaka-relax. Ang ganda ng paligid. Yan, oh. So ayun mga idol, iginala ko lang kayo para makita nyo naman kung gaano kaganda ang Taiwan. Para sa mga gustong mag-Taiwan, subukan nyo mag-apply kasi nga malaki ng rate dito mga idol. So ayun mga idol, maraming salamat sa panunood. Next time gawa na tayo ng video. Maraming salamat. God bless mga idol.